Hindi raw nababahala ang Department of Health sa kabila ng napaulat na pagbawi ng AstraZeneca sa COVID-19 vaccines nito sa buong mundo. Isa ang COVID-19 vaccine na AstraZeneca sa mga bakuna sa Pilipinas na nabigyan ng Emergency Use Authorization noong kasagsagan ng pandemya. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakausap natin si Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita ng Department of Health. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali, Cheryl, sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood.
ASEC, ayon po sa AstraZeneca, binawi nila ang kanilang mga bakuna nga dahil po sa low demand. Pero may mga report din na dahil ito sa side effect ng bakuna gaya ng blood clots at low blood platelet counts. Gaano po ba ito katotoo para mas maging kampante po ang mga nakakuha ng AstraZeneca at isa na po ako doon, <laughs> ASEC?
Yes, Cheryl, isa rin ako doon sa mga <laughs> nabigyan ng AstraZeneca. My first two doses of a COVID vaccine were actually AstraZeneca. And yun kasi yung available at the time. But in our data, marami na millions of doses worldwide have been given coming from AstraZeneca. And the reports of the side effects are really low. Napakaliit ng percentage. Yung report na sinasabi na may problema sa blood clotting, yes, this has been reported, but the report is so small such that the benefits still outweigh the risks. Lahat po ng mga gamot, lahat po ng mga produktong pangkalusugan ay merong mga risks. Even yung paracetamol na ginagamit natin para sa lagnat, meron po yung risks kapag nag-overdose. So hindi po ibig sabihin na winidraw ng AstraZeneca sa merkado at sinabi na nga nila na this is because of commercial reasons ay may problema yung vaccine.
So ang sinasabi po ba natin, ASEC, doon sa maraming mga kababayan natin na nabakunahan ng gawa po ng AstraZeneca, kabilang na nga po tayong dalawa doon, eh hindi tayo dapat mabahala?
Yes, hindi ho tayo dapat mabahala. Bagkus ay tayo ay dapat natutuwa dahil sa ating mga bakuna ay bukas na uli ang ating ekonomiya at hindi na tayo nagkakaproblema sa pandemya. Yun pong mga bakuna na naibigay sa atin, not just AstraZeneca, all of the brands, they all went through rigorous scientific study and also safety checks na ginawa hindi lamang ng ating FDA, ngunit ng mga FDA sa buong mundo. Safe na safe po sila.
Okay, so ngayon po binawi na ng AstraZeneca yung mga COVID-19 vaccines nila. Ano po ang susunod na hakbang dito ng DOH?
Yung pagbawi po ng AstraZeneca ay sinimulan nila sa Europa dahil nga sa dahilan na sinabi niya na commercial, no, na wala na bumibili, napakarami na kasing mga bagong updated, so hindi na feasible from a commercial standpoint na iwanang nandun pa yung mga bakuna. But in the Philippines, we are independent. Of course, we have our own Food and Drug Administration. Inaantay natin yung application for withdrawal, kung mag-withdraw man sila, if they will decide in the Philippines.
If hindi po sila mag-withdraw, mananatili po? Ganun po ba yon?
Yun po kasing mga permits, yan po naman ang ibig sabihin market availability. But actually, Cheryl, nasa taas ng ating vaccine coverage, no, more than 80% kung di ako nagkakamali yung latest figure ng ating mga kababayan ang nabakunahan against COVID-19, kaya nga bukas na tayo.
Opo.
Hindi na natin kailangan yung mga first doses na yun. Kung ano yung binigay sa atin nung 2 to 3 years ago, hindi na yun yung ginagamit ngayon eh. So even if it stays there, it's not indicated for our use.
Asek, isingit na rin po namin yung text message na natatanggap po ng ilan nating kababayan mula po sa numerong 22566345. Lehitimo po ba ito na galing ng DOH?
Yes po, lehitimo po yan. Ipagpaumanhin niyo po na wala kaming letter branding, no? Hindi lumalabas yung pangalan na DOH dun sa inyong mga cellphone. Pero yung pong lehitimong text na yan ay tungkol dun sa third non-communicable disease survey. Isa lang pong paalala, never kaming hihingi ng kahit na anong mga bank information or one-time PIN. Pag may humingi po ng ganun, hindi ho DOH yan. Yung pong survey na yan ay totally about yung ating mga dietary habits, yung ating mga exercise habits para sa non-communicable diseases, makaiwas tayo sa heart attack at iba pa.
<laughs> Wala pa, hapit na.
So may hinihingi pong sagot mula po dito sa numerong ito.
Yes po. Meron automated po yan. Meron pong application na nandun po yung recording. Kung meron po mga sample po ng tanong is sa nakaraang 30 araw, kayo po ba ay nanigarilyo? Yes or no? Ang dahilan kung ba't tinatanong yon, pag nalaman natin yung datos kung ilan sa ating mga kababayan ay naninigarilyo o hindi, malalaman natin kung ano yung mga tulong na pwede nating ibigay kasi baka gusto nila mag-quit para hindi sila magkaroon ng lung cancer. Nagsisimula lahat sa datos.
Ah, okay. So paano po pinili yung mga makakatanggap ng text message para po sa mobile phone survey na ito? Or i-expect po ba namin na lahat tayo ay makakatanggap po nitong klaseng ganitong survey?
Yes, Cheryl, meron tayong sinusunod na study design. So meron niyang random sampling, pero meron ring eligibility. Dahilan sa gumagamit nga siya ng mga mobile phone numbers, hindi naman lahat tayo makakatanggap, pero kung tayo makatanggap, ang isa sa mga unang tanong is una, pumapayag ba tayo? May consent ba tayo na mag-participate? At ikalawa, kung tayo ay eligible, kasi yung target na dapat sumagot dito ay yung edad 18 pataas lamang. So kung yari ang nakatanggap ay bata at sinabi niya na I am less than 18 years old, hindi na magpo-proceed yung ating survey.
Isingit ko na rin po, Asek, ano, may updated na po ba tayo na datos doon po sa bilang ng tinamaan ng heat stroke po dito sa ating bansa?
Andun pa rin tayo sa April 29 data natin, no? Mula January 1 hanggang April 29. Meron tayong 77, 77 na kaso ng heat-related illnesses. Sa 77 na yan, sa kasamaang palad, meron tayong 7 na nabawian ng buhay. Ang dahilan dun sa unang anim ay mga tinatawag na heat-influenced diseases. Ibig sabihin, meron silang alta presyon, kaya nagkaroon sila ng atake sa puso or ng stroke sa utak dahil sa init na nagtulak dun sa kanilang sakit na iyon. Yung huling kaso, yun na lang po yung vine-verify, pero all 7 cases, hindi po naman sila namatay sa heat stroke. Pero linawin po namin sa DOH, no, whether it's heat-related or heat-influenced, it is still because of the heat.
Meron po bang update doon sa huling napabalita na sanggol po na sinasabing heat-related po ang ikinamatay?
Marami po kasing maaaring dahilan sa ikakamatay ng isang sanggol. Kami po ay nakikiramay sa nanay po, sa pamilya na namatayan. Nung chinek po namin yung cause of death, ang nakalagay sa death certificate ay respiratory failure unspecified. Marami pong dahilan, Cheryl, na pwedeng magpunta sa isang respiratory failure incident. So, bini-verify pa natin ito. Hindi natin dinidiskwento na ang init ang dahilan, pero hindi natin masasabi sa puntong ito na yun ang dahilan.
At yung pong ganitong klaseng panahon ay patuloy pa rin po, magpapatuloy ngayong buwan ng Mayo. Muli po ang paalala natin sa mga kababayan natin, ASEC.
Yes, so thank you, Cherry. Naglabas tayo ng advisory kamakailan na nakaangkla dun sa damang init, dun sa heat index categories ng ating PAGASA. So sila nagbibigay ng warning, merong caution, extreme caution, danger, extreme danger. Sa bawat antas ay mga rekomendasyon kung anong gagawin. Pero suma total, dapat talaga tayo ay umiwas sa pagbubuhat, mabibigat na gawain simula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon at lagi tayo mag-hydrate. Pwede pong uminom ng cold water. Wala pong problema yon. Kaya namin sinasabi na dahan-dahan para wag mabilaukan. At ang mga damit natin ay dapat light-colored at cotton yung preferred na materyales para nakakahinga yung ating balat.
Marami pong salamat sa inyong oras. ASEC Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health. Magandang tanghali po.